Taken, single, complicated in a relationship or what?
In a relationship.
Oh, shit. Pila ka months?
7.
Wow. Sa 7 months, imo na bang nasulod ang ice water sa ref? Gabaligya mo ice?
Wala.
Wala. Oh, okay. Love nimo? Pwede kapyutan? Ah, wait, wait, what's your name? What's your name?
Dakari ninyo.
Ha?
Dakari ninyo, ninyo na lang.
Ninyo. Ako si Ana, bitaw kasi mo na kay tuberculosis. Saan man taon ka, uy? 3 years na na, wag yapon nimo gitambalan. Na. Pangalan?
Breaks.
Brex. Ah, nakauyab?
Na.
Ah, nakauyab ka? Shit! Asa man nadiri mo uyab ron?
Na.
Wala no. Kay wa kagiila. Nadiri? Sa iyahang uyab taas ang kamot. Ikaw ang uyab dam? Ina ni mo taste uy. Dapat ang ako sa gwapa babi. Asa ang uyab niya? Ah, naglisod no. Lowered po da eh. Pag shot mo cherry per dam, di naman mo makita sa audience, uy. Pila na mo ka months?
Mga 4 years na.
4 years? Oh, sa 4 years siya lang. Pana lang. 4 years, siya mo pakaslan.
Depende lang.
Ah, di ka tubag. Girls, dagagi sa aral og kasal, pero sa laing gituman. Dam, kabala ka na ha. Pag-away mo niya. Uy, hello. Ay, ang lang-lang na mo eh. Lang-lang. Humot ang bibi na. Nakaligo, gulo. Amo na, ligo-ligo lagi mo. Bullshit mo. Single?
Yes.
Ah! <laughs> Nag-eskwela?
Ah.
<laughs> Kumusta niya? Oy. Ah, pila edad?
16.
Oh, dira lang ka, ha? Yawa na gid niya ron. Uy. Uy. Dili pa ko ready, ani. Mahadlok pa man kog taler, uy. Pangalan?
Aliyah.
Aliyah. Ay, Aliyah Ruwilday. Ah! Mahigugma po kag bayot, Aliyah. Dili, dili po ko. Shh! Ning, ayaw sa aning ha. Murag naay nang lihok. Hi! Chinito, ito ay nakikita. Ah. Hi!
Hello.
Ah, what's your name?
Anthony.
Anthony, are you single?
Yeah.
Ah, Anthony, ang sino magipangita sa isa ka babae, Anthony?
Kanang walay liog.
Unsa? Ganahan kag buotan.
Yeah.
<laughs> What if ako daw?
Okay lang.
Balikan ta ka natin. Na, kanya na lang ha. Okay na mi, sir. Ay, paningkamot lang di ha.
Oh, mga tubig. Basig gipauhaw na na din ha. Ay, pangalan?
Ako ang imong uyab diri sa Villanueva.
Buot sa ga. Kasi kaso?
Murder.
Char char lang man itong ato eh. Sa man siya eh. Asa man niya ako parang lang ay lang lang. Kabalo ka mo TikTok pa lang lang? TikTok. Dili, ah, tudluan ta ka karon ha. Girls, kabalo mo.